That's the reality. Di ba? Ganyan ang sistema. So sasabihin mo ngayon, eh kung ma-failure ako, eh, ba't inaalok pa ako ni BBM ng ibang position? Ayaw ka lang mapahiya ni Bongbong. Hindi lang naman si Bongbong ang nag-a-approve niyan. <laughs> Sa totoo lang. May SC tayo.
Inalok pa nga raw siya ng ibang posisyon sa gabinete.
He tried to ask me to stay. Inofera niya ako, may gusto ka ba na posisyon?
O tinanong ka ng ganyan, may gusto ka bang posisyon? O ano sinagot mo? Siyempre, sa daming bumabanat sa'yo, hindi ka nakukuha ng posisyon, mahihiya ka na. Kukuha ka pa ba ng posisyon, eh mauungkat yung confidential fund?
Sabi ko, wala. So, ay hindi yun actions ng taong tumitingin as failure ako. Action yon ng taong tumitingin na kailangan niya yung trabaho ko.
No. Because ayaw ni PBBM na mag-away kayo at magkandawatak-watak ang mga tao. Kasi magkakaroon divide division eh. Between the nag-unite na Duterte ganito, o may nag-unite na ganito. Ayaw lang ni PBBM ng ganun eh. Alam mo sa totoo lang, Buday, kasalanan mo kung bakit ang mga Kakampink at ang mga loyalista nagsasama-sama. Kasalanan mo yan. Bakit? Para pabagsakin ka.
Matagal na rin daw niyang hawak ang resignation letter pero hindi raw siya makatsyempo. Nagsilbi bilang kalihim ng DepEd si Duterte mula 2022 hanggang 2024.
Yun, failure.